Nandito kami sa park. Ayan. Kaso, hindi siya kasing ganda sa picture. Ano siya sa personal, ah? Parang hindi siya green. Tsaka konti lang yung palaruan niya. Maghahanap kami ng iba na lang malapit. Ayan siya, oh. Ayan. Yan lang ata yung ano nila, palaruan. Tsaka yung grass nila, siguro dahil nga summer, kaya ganyan ang kulay. Marami din naman dito nag-aano, parang nagpipiknik lang. Pero itatry namin magtingin sa iba kung makakita kami ng maganda. Nandito na nga kami, guys. Hindi na kami bumaba dun sa pinuntahan naming park kanina. Naghanap kami ng iba at andito na kami. Dito sa Caroline. Ano yun pa? Caroline Spring? Caroline Lake. Let's go. Dito na nga kami, guys. Ayan. Ayan siya. Ayan. Kaso wala namang ano dito. Sobrang lakas ng hangin, oh. Grabe kalakas. Tapos may mga konting ano pa, taligsik. Naambon. Lipat natin. Ayan guys, lalakarin namin papunta dun sa dulo kasi yung asawa ko, doon na lang daw niya ipapark yung sasakyan namin doon kasi doon talaga yung ano, yung may palaruan ba. Dito wala. Pero ang ganda dito, oh, tingnan niyo. Oo, tingnan niyo, oh. Oh, 'di ba? Ang ganda. Ayan. Ang ganda ng ano nila, ang linis. Dito ka. Ayan. Kaso malakas yung hangin, guys. Sobrang lakas. Next dito. Lakas ng hangin. Tapos may kunting ano pa, may mga kunting-kunting ulan. May mga kunting ulan pa. Ayan, dito. Siyempre, kasama ko itong aking anak. Yan, oh. Takot sa tubig yan. Kalayo namin sa tubig, pero ayan, takot na takot siya. Ah, tingnan mo na, may rainbow. Dali. May rainbow, oh. Ayan, oh, ayun, may rainbow, oh. Kita nyo ba? Ayun, oh. Nagka-rainbow tubig. Diba, may rainbow?
Let's go, Dexus!
Yeah.
Yan, dito kami sa may bridge. Ang ganda, oh.
I know.
Let's go! Huwag ka matakot.
Ma, may saghang na
Ayan yung rainbow, oh.
Yeah, guys.
Diba? Hindi naman nakakatakot, anak. Napakatakutin mo sa tubig para namang hindi ka taga-dagat. Taga-dagat ka naman. Oh, yung bird, oh. Nandyan lang. Yung birds.
Mama!
Nakakatakot lang yung ano nila dito, oh. Ano lang, kahoy. Ang ganda, oh. Simula doon. Nandito na kami, malapit na kami dito. Wala din atang palaruan eh. Ayan na, simula na siya maglaro. Hindi ko alam kung saan yung papa niya. Hanapin muna natin si Papa. Lake Caroline pala. Lake Caroline ang pangalan. Where is Papa? Dali na. Andun na yung asawa ko. <laughs> Nauna pa sa amin. Naglalaro pa kasi kami eh. May mga kunting ano naman dito. Natatakot. Yung bata na yan, natatakot siya sa tubig, oh. Feeling niya, maano siya sa ano. Feeling niya, mahuhulog siya. Takot siya sa tubig. Pero naliligo yan sa dagat. <laughs> Dito na siya. Ang daming birds, oh. Yan, ganyan yung mga ibon nila dito. Hindi sila takot sa mga tao. Parang matatapang pa nga sila. <laughs> Ayan, oh. Ang dami.